Hi mga palangga, ari ako sa akon nga room. Bato. Ay, pasensya na kamo. Gaukay. Hindi gid maintindihan ha. Grabe. Kay pag-abot paperworks. Oh, tanawan yung akong paperwork sa ano, gakalat na muna. Sulat sa mga nagabalayad. So wala na time manghimos. But kis akong day off namon ah uh, Friday, oh, kakalat lang ako mga mga listahan. But you know, at gin-change ng asawa ko ang suga, oh. Sanag na, oh. Sanag na sa room, no. Para anytime makaobra ako ng content. Yan, no, ginislan niya ang ano, ang bumbilya. Kita nyo na but pasensya sa gakalat ha. Thanks for watching and sa support. Nami matani kwarto ko galing kay. Grabe ang kalat-kalat. Sige lang ah. At least.